Aba, pinilit. Oh, kanina nadali mo ako, ha? Oh, sige. <laughs> Wala.
Biglang nawala. Nasa demonyo yata ito ah.
Hmm. Ba, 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 ba.
Our high ground tower is under attack.
Aba, gusto yung bakbakan? Oh, sige, bakbakan, oh. Oh, sige. Ikaw kanina ka pa, ha? Kanina ka pa, ha? Oh.
Malas naman oh!
Ano? <laughs> Ano? Hmm, tatlo kayo? Ay, nako, walang problema yan, oh.
Ulol!
Ako bahala dyan. Everything is under my control.
Pa-English-English pa?
Ayan, what's up mga pre? Balik naman tayo sa H O K.
Alo! Ayoko na, solohin mo!
Ayan, select muna tayo dito ng ano, farm lane tsaka jungling tayo, pre. Start kagad tayo para wala nang ano, wala nang paligoy-ligoy pa. Ayan, kaway-kaway sa inyo lahat yung mga naglalaro ng ano, H O K mga pre, ha.
Pangtong hits ako eh.
Ito mga pre, sa sunod mga pre, magbibigay ako ng ano, magbibigay ako ng, uh, gagawa ko ng isang tutorial kung paano yung best settings para sa H O K, para mapaganda yung paglalaro nyo ng H O K mga pre.
Akala mo eh, marunong pa kung kanino.
So ayan, abangan nyo lang yung mga pre, ha.
Ayoko!
Hou Yi tayo pre. Malakas to si Hou Yi, men.
Finally awake.
Nakalaban ko minsan to lakas.
It's time to hunt.
Ayan, ito yung build ko mga pre. So kung gusto nyong mamili dyan, may pro tsaka ano, itong hat. So ako, piliin ko muna itong sa akin pre.
Yung mga gamit mo, sterilize yan.
Baka di nyo pa napanood yung kung paano mag-set ng Arcana mga pre. Yung panoorin nyo lang yan. Lagay ko sa description sa baba. Kaya dalawin nyo na lang mga pre. Good luck.
Ma mabait ka naman pala eh.
Wala akong kasamang Pinoy ngayon ah. Sure ball panalo mga pre pagka Pinoy kasama pre. Pero pagka kalaban mo Pinoy din, malakas din. Magagaling kasi talaga mga Pinoy pre.
Welcome to Honor of Kings.
<clears throat>
Enemy minions will arrive in five seconds.
Lakas ng sound ah. Ito lang ah.
All forces, move out!
Yung style ng ni Hou Yi mga pre, parang si Mia. Yun oh.
Oo nga, ano?
Tapos mamaya sa, sa late, ano, sa late game to, grabe ang bilis ng attack niya, men. Uy, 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 uy. Pak! Ah! Ah, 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 patay ka, kumag ka, ha? Hmm. Ay, sayang, inabot.
Akala mo maikaw mo ako, loko gago.
Ah, kaya, kuha muna natin ito, delikado.
Chaos is coming.
Wala na, umalis, oh. Takot yan, pre. Alam niya siguro ano, dati akong top global sa ano. <laughs> Ano mga pre, maganda talagang, uh, gan-, gandang-ganda talaga ako sa ano mga pre, sa graphics ng, ng H O K pre.
An enemy has been slain.
Pangit eh.
Okay din naman sa kwan, sa M L.
An enemy has been slain.
Pero the best talaga dito pre, patay to pre.
Sige nga, subukan mo.
Patay to pre. Sure. Ay, hmm, patay ka, kumag ka. Oh, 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 oh.
Baka sa una lang yan.
Ay, naku naman. Pinilip kasi.
The sun is setting.
Baka nagsisimula pa lang yun pre. Pero kailangan kong umuwi. Delikado. Delikado. Oh, may pa dumating. Ah, di na pala natin kailangan may healer tayo. Si Kayan to pre, Kayan. Ah, may pagka-tank tsaka may pagka, ano, support tank ito.
Chaos is
Ay, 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 Kayan, uy, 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 heal, heal, heal. Heal. Anak ng tipak na.
Sayang.
<laughs> Hindi ka na. Hindi ka na ako doon. Lalalala. Ganda ng ulti niya, pre. Lilipad yung Phoenix.
Totoo?
Enemy double kill.
Tsaka pang crowd control na rin. Ang layo ng ano, ng ulti niya, min.
Gusto kong malaman eh.
Parang ano, parang kumbaga sa, parang Moskov nung dati.
Killing spree.
Parang Moskov.
the brightest light casts darkest
Ay, yung Moskov ngayon. Pag natama ka, may stun. Ah! Patay kayo, kumag kayo.
You have slain an enemy.
Pak! Double kill to, pre. Pak!
Ultimate
Ang galing mo. Nakadalawa ka na, puro tsamba.
Ay, nako naman, grabe. Lakas, pre.
The sun is setting.
Lakas talaga, pre. Grabe, no? Ganda. Eh. Uy, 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 naku po.
Patay ka ngayon.
Ito yung sinasabi ko eh. Ah! Mamaya, gaganti tayo dyan. Mamaya ka lang. Patay ka mamaya sa akin. Ito, kita niya yung ano, ulti niya pa rin layo. Pag nasa pool talagang stun. Ito, ito, ito. Patay to, pre. Patay to. Oh, pak! Ay, walang tinamaan. <laughs> Palpak. Sige, sige lang. Okay lang. Kaya talaga. Hmm, patay ka. Alam na. Alam na. Patay ka. Ay, visit nakatakas. Ay, naku, sayang. Eto, to, sure ball ka. Patay ka, kumag ka.
Yung bunganga mo sumasargo sa tenga ko eh.
Ay, naku naman. Ay, di pala ako nakadali.
An ally has been slain.
Hmm, patay ka.
Darkest shadows.
Eh, hindi, pag di ka umuwi, kumag ka. At kasi ang iba, ayaw pa umuwi.
Ano ba pakialam mo?
Nagmamarunong, o kaya patay tuloy. Patay ka ngayon. Hmm, sige, oh.
Enemy killing spree.
Oh, wala, eh, dyan na naman, visit ka. Kanina ka pa.
Enemy double kill.
Nakachamba, no, ha?
Oh, ano, shutdown, oh, double kill pa nga.
Shut down.
Ano mo nga naman ang swerte talagang.
<laughs> Ay, nako.
Double kill.
Ay, visit, ala, takbo, ala. Oh, yeah. Uwi muna tayo, uwi tayo. Oh, pat, aba, pinilit. Aba, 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 pinilit. Ay, visit, may kasama.
Killing spree.
Ah!
Naku, nakarma.
Shut down. Shut down.
Talagang galit na galit sa akin, ah.
Para mabawasan ang kasalanan mo, ang kulit mo.
Nahali ako dun, ah. Ito, aba, pinilit. Aray ko. Aba, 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 aba. Mm, mm, sige. <laughs>
An enemy has been slain.
Baka... Mm, oh, sige, sige. Oh, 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 oh. Oh, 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 isa, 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 isa. Habol, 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 habol. Patay ka, kumag ka. Mm, oh, sayang. Sige, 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 kaya pa. Ah, visit, ang lakas. Ah.
Ang bilis na tunaw, ah.
Slain.
Ha?
Enemy double kill.
Ah, bawi tayo, pre, bawi tayo, pre.
Ikaw, puro forma ka lang eh.
To, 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 sa gitna, to. Sure ball yan, may matata may masasapol.
Tinamaan mo? Ang galing mo!
Oh. <laughs> Oh, patay ka. Nandyan yung kasama ko.
An enemy has been slain.
Oh, naparating pa yung pinakamalakas. Oh, ito, to, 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 gaganti tayo sa kumag na to, ha. Gaganti tayo sa kumag na to. Ito, ay, visit. May dumating. Ala, kagulo. Patay ka, mamaya ka, kumag ka.
Your turret has been destroyed.
Mm, sige. Sige. Mala, habol, pre, habol. Ala. Ala. Ala, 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 ala.
Spree. Not ready yet.
Uy, patay ka, pak! Oh, patay.
Buhay pa!
Sino? Oh. Up, up, up. Sige ka, sige ka. Aba, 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 aba. Oo, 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 oo. Patay ka. Di ka, hindi kita tatantanan. Akala mo, ha? Oo, oo, oo. Isa pa, pak! Ako ang patay.
You have been
Hindi kita tatantanan. Akala mo, ha? Ah. <laughs> Nadali ako rin.
Mayabang ka kasi.
Ay. Eh, balik. Ito, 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 ito. Pak! Oh, sapol. Abot ka pa niyan.
Kaya mo kaya?
Abot ka pa niyan. Oo, ala, patay ka, kumag ka.
An enemy has been skill not ready.
Oh, dali, ay, ay, nako naman. Pinilit. Pinilit. Hmm. Alam mo nang nandito yung malakas eh.
Malakas ang tsamba yan eh.
<laughs> Dapat kasi pag alam nyong malakas yung ano kalaban, kagaya ko, atras na.
The brightest light
Oh, ito, may heal pa. Ay, alam na to, pre. Wala na to, men. Pagka ganito, oh, clear. Push muna turret sa pre. Ganito dapat ang uh, technique niyan, pre.
Your team has destroyed a turret.
<clears throat> Ah, ayaw nyo sa ano.
Overlord and Tyrant have been enhanced.
Sige, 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 sige. Palag, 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 pre, palag. Uy, tang. No, yan, yan, yan. Oh, yan sinasabi ko. Hmm, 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 hmm. Aba, pinilit ko. Uy, sayang, nakatakas. Sayang, nakatakas yung pre. Kita niyo mga birada, pero lakas, oh. Hmm, ay, visit. Ah, palag! Ah!
Nako.
Takbo, ah, nadali. Ito, ito, bawi, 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 bawi.
Baka masyado pa kasi siguro na naman, ha?
Ganti, pre, ganti. Ito, kumag ka, ha? Ito, sige. Palapit muna tayo para sakto yan.
Hindi.
Palapit muna tayo. Ito, sure ball yan, sure ball.
Diba? Ang galing.
Visit. Sure ball sa wala.
Puro forma, wala naman sinabi.
Visit na yan, ah. Dapat kanina ko pa pala tinira. Oh, alam mo, meron pala yun. <laughs> Hmm. Sige. Ayan. Visit, uy, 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 uy. Patay ka, kumag ka. Pumalag.
Ang buenas naman.
<laughs> Siya tuloy na dali. <laughs>
Ang tawa mo, ah.
Sabi lakas naman ito, ang kunat. Sige, ako bahala dyan. Ito, paka natin ito. Ikaw, tatakas ka pa. Pag ako dumating, patay ka sa akin. Pak! Pak! Ay, visit man eh. <laughs>
Double kill.
Oh, ay siya. Aba, pinilit ang kumag. Mm.
Buenas naman.
Anong parang tingin mo sa akin? Easy to kill?
Dami mong daldal naman, sige na.
<laughs> Wala. Wala na. Alam na. Kaya sa inyo mga pare, na hindi pa nakakapag-install ng H O K, install nyo na. Laro tayo.
Ay, nung gusto mo gawin mo mag-isa.
<clears throat> Oh, dito, wala.
Blind belief.
Dito, balance dito ang ano, matchmaking mga pre.
Blind.
Hmm, patay to. Inaabot eh. Oh, pinilit.
Ha? Ano?
Ang lakas ng ano, mage na yan, pre. Si Frost. Sino ba yun? Si Frost? Ay, nako naman. Uy, push na muna natin tong mid, oh, pre.
Solohin mo.
Isip mga kasama ko, ah. Ako na lang talaga palaga taga-push, pre.
Parang ito na lang yata ang papel ko lagi. <laughs>
An ally has been slain.
Kailangan kasi ma... Uy, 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 ano? Ah, wala. Kailangan labo na pala.
Your team has destroyed a turret.
Oh, di wasak. Ganun lang.
An ally has been slain.
Ito, patay kang kumag ka. Hindi ka makakatakas sa akin.
Blind
Hindi ka makakatakas sa akin, pre.
Blind.
Gawin mo.
Oh, saan ka punta? To the moon? Road trip? Boom, boom. Pak! Mm, mm, oh, oh, di ka na makakatakas. Ay, visit. Aba, pinilit. Oh, kanina nadali mo ako, ha? Oh, sige. Wala.
Biglang nawala. Nasa demonyo yata ito ah.
Hmm. Aba, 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 aba.
Our high ground tower is under attack.
Aba, gusto niyo bakbakan? Oh, sige, bakbakan, oh. Oh, sige. Ikaw kanina ka pa, ha? Kanina ka pa, ha? Oh.
Malas naman, oh!
Ano?
An enemy.
<laughs> Ano? Hmm, tatlo kayo. Ay, nako, walang problema yan, oh.
Ulol!
Ako bahala dyan. Everything is under my control.
Pa-English-English pa?
Siya, yan natin yan. Oh, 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 oh. Ito, ito, ito. Patayan. Oh, patayan. Oh, sinabi na nga ba eh.
Tinamaan mo, ang galing mo.
Sinabi na nga ba, abot eh. Mala, ano pala, pre?
You have slain an enemy.
Kung gaano kalayo, parang Selena, pagka malayo yung ano, na inabot, matagal din ang stun.
Uy, <laughs> bright! Ang I Q below sea level.
Bagsik nitong M M na to, pre. <clears throat> Dapat sa uh, M L may, dapat yung kagaya ng kay Layla, may ano eh.
Blind belief
May stun din, no?
Blind.
Isang minuto dapat. <clears throat> Naku, tumatawag si ano.
A few moments later.
Aba, lakas. Ah, lakas. Naku, sige, takbo. Ah, visit, lakas. Ah, oh, akala nyo, ha?
Killing spree. Double kill.
Oh, <laughs> ah, patay.
Nice killing.
Grabe, lakas naman nun.
Down.
Kanina, yabang-yabang mo pa.
Oh, galing. Meron pa palang A O E yun.
Oo, baliw.
Bawi, bawi, bawi tayo pre, bawi tayo pre.
An enemy has been slain.
Ito, lintik lang, walang ganti mga pre. Bahala na kung sino masapol sa dyan. Nandiyan yung mga kakampi ko. Patay ka. Pak! Oh! <laughs> Patay ka. Wala. Ah, ay, pero nakatakas pa yun.
An enemy has been slain.
Palibasa kasi very agile ang mga ano pre. Hmm, patay kayo ngayon, kumag kayo.
An enemy has been slain.
Hmm, oo, oo, hmm.
Your team has destroyed a turret.
Buisit na buhay to, oh!
Oh, ano, ano, oh, ano, oh, ano. Ala, wipe out.
Your team has destroyed a turret.
Wipe out. Oh, ano na. Ano na, kita niyo mga pre, seventeen kills pre, oh.
Grass. Brightest light casts the darkest shadows.
Itong pinakamalupit na M M yata sa balat ng, ano, ng H O K mga pre.
Your team has destroyed a turret.
Over.
Lakas ng ano, ng support tank namin, oh. Lakas ng loob. Patay!
Parusa talaga.
Oo, patay na naman.
Your team has destroyed a turret.
Ah, wala na to mga pre. Pag ganito. Power lock na! Bang!
Malas naman buhay ito.
Grabe. Bagsik min. Bagsik pre.
Victory!
Kita niyo yung mga pre.
Gago!
Ay, sure ball ano to pre. Sure ball M V P to pre. Kita niyo naman, eighteen kills. eighteen kills nga ba? <laughs> Ay, nako. Oh, kita niyo naman, oh. Okay. Tatagal ko yan. Oh. Dalawang star na lang. Pa-diamond na tayo, pre.
Ulol.
Okay. Ah, win streak pa nga. Grabe mga pre. Oh, congratulations on advancing to Farm Lane Tier two. Grabe, pre.
Abutin tayo ng gabi, bilisan mo naman!
Oh, grabe. Malupit. Oh. Ay, wala. Hindi M V P.
These are my.
Oh, M V P nga, men. Grabe. Kita niyo yun, men.
Ha?
Kita niyo yun, mga pre, oh. Ah, sinasabi ko sa inyo, pre. Malupit dito, pre. Oh. Malamiya, oh. Ay, ay.